Positibo sa amin ito. Ibinunga ito ng consultation ng DepEd with teachers, students, parents noong nakaraang January. So, ang sinasabi doon sa DepEd Order number 3, this is an amendment doon sa school calendar na in-issue ng DepEd noong 2023. So, basically, adjusting the end of the school year for this year, 2023 to 2024, mag-e-end siya ng May 31 instead of yung dati na June or July yung end. So, mag-end siya ng May 31, and then yung next school year ay mag-start naman ng July 29. So, yun yung sinasabi dyan. So, ang ibig sabihin nun, adjusted ng 1 month yung ano, no, yung school year ng 2023 to 2024. So, anong implication nito? This is a way forward doon sa aming panawagan na ibalik ang pasukan ng June to March. So, tuwa naman ang mga teachers dito, no? Kasi at least kahit papaano nakinig ang DepEd doon sa panawagan ng parents, students, and teachers kaugnay doon sa pag-a-adjust ng school year. Ang isa pang nakakatuwa dito, no, yung mga graduation rites, mga recognition rites, ay ano na, ay gagawin siya within the school year. Hindi katulad dati na after the school year, saka pa lang mag-graduation. At saka kung ano pa man yung end year activity. So yun yung implication niyan. Tapos next school year, 2024 to 2025, magi-start ang school year ng July 29. Tapos mag-e-end naman siya ng ano no, mag-e-end siya ng May 16. So in-expect natin sa next school year, magi-start na ng June ang pasukan.
Ma'am, yung CHED, mag-a-adjust din ba siya? Kasi, kunyari, mag-graduate ng grade 12, pupunta na siya ng college. Hindi pa tapos yung school year, I mean, alam mo yun, baka sasagasa yung July, yung ganyan.
Well, usually naman ang colleges or yung CHED ay nag-a-adjust naman yan kapag nag-a-adjust ng school year ang basic education. So, well, this is a transition year, transition period dyan. So, they have to adjust sa basic ed.
Yung CHED po, higher ed.
Yung CHED, oo, yung college, oo, higher ed.
So ma'am, may ganong assurance from CHED?
Sa ngayon, wala kaming, hindi pa napapag-usapan, ano, I think by Monday sa Committee on Basic Education at ma-invite ang CHED, makita rin natin yung kanilang position or magiging opinion kaugnay dyan. Pero usually, ang nangyayari, nag-a-adjust sila. They have to adjust. <laughs>
Okay.
Ma'am, tansya nyo, kailan nyo po kaya nakikita na babalik na talaga dun sa regular na June na po yung pasukan hanggang March? Mga kailan?
Sa next school year, 2025 to 2026.
Pero ma'am, July pa po eh.
June.
July pa po yung 2025 to 26.
Oo, 2025 to 2026.
Tingin niyo po,
Kasi ang pinag-usapan dun sa naging consultation nung January 17 ay malamang June 22 ang magiging pasukan.
kailan?
Next school year.
2025.
Oo, 2025 to 26. So, yun yun. Kaya itong period na to, itong year na to, yung susunod na school year, parang ito yung transition. Kasi hindi pwedeng abrupt eh, na next school year na agad.
Ma'am, hindi ba ano yun? Kulang, I mean, May 16 daw po yung end ng 2024 to 2025. So kung July, ay kung June ng 2025, parang isang buwan lang silang nag-break.
May 16 ang end ng 2025 by next year, no?
May 16, 2025 ang end next year.
Tapos papasok sila ng July 29. So, ang pinag-usapan naman doon, ang alam ko mag-a-adjust naman sila, no? Kasi basta wag lang ma-compromise yung 180 days na non-compromise na contact with the students.
So hindi pa ma'am 2025 to 2026 na school year.
2025 to 2026, magi-start ang school year ng June 22 based doon sa pinag-usapan namin.
Kailan yun?